So, hindi ko pinapakita yung pagkuha ko ng ano mga my dear. Ayan. So, kumuha talaga ako ng gulay. Ayan, yung gulay na kinuha ko. At pagkatapos niyan, kukuha pa tayo ng malunggay. So, so hindi lang po dito sa ano namin, is sa probinsya po namin is may gulay po kami dito. And so, yan, maghahanap tayo yung mababa. Kasi dito, puro matataas yung malunggay namin. Ayan, so, nakapaligid po sa amin is hindi lang bulak. Ayan, so hindi lang bulaklak. Ayan. Hindi lang bulaklak. Iba pala yung bulak. Yung bulak it sa Tagalog is cot. Sa Bisaya is cotton. And, ayan, so maghahanap tayo ng ito. Ito dito. Ito yung mas malaki ito. At, ano to eh. Oh, yan. Oh, ito. You know, oh. Hey. <laughs> Yan. So, natin siya. Yan. So, konti lang yung kukunin natin. So, pag madami na kasi ang pangit, yan. Baduy na. So, yan. Ayan. So, ayan, kompleto na yung gulay na kinuha natin. Pero kulang pa yan kasi walang talong. Ayan. Okay. And dito inside, mga, ayan, so, aray, hindi lang yan. Here inside, meron pampabango dito. Meron pampabango dito. Ito yung pampabango namin. Mm, pampabango to ng ulam. Ayan, pampabango po yan ng ulam. So, ayan. So, maghanap tayo ng talong dito. Ayan. Meron akong nakikita pero ang liliit pa yan. Oh. Ang liliit pa, ayan. Maliit pa sila pero hindi pa sila kaya kayang kunin. Wow, Tagalog pa yun. Hindi pa pwedeng kunin. So, hindi ko inaano tong video na to. Gusto ko ipakita sa inyo, walang cut-cut to, pure to. So, nakapaligid po talaga sa bahay namin is puro gulay. Ayan. Bulak, bulaklak at gulay. Yun kasi, maganda yun. And ito yung pamangkin ko na kakagod. Yan. Yan. Ayan. So, ito tayo sa bahay. So, konti lang tong bahay namin mga der. Kusina at kwarto. Ito lang yun. So, ito lang yung bahay namin. So, kahit konti lang, pero masaya po kami dito. Ayan. So, hindi ko po kinakat yung video ko. And hindi po ako mahilig mag-edit ng video. Gusto ko kasi yung tuloy-tuloy, yung wala nang edit-edit. Kasi pagod, nakakapagod talaga mag-edit ito. So, may tanglad tayo, pampabango. Ito, dalawa. Hmm. Dalawa. Mm-mm. At, Yan. So, kamutita. Itong ulam natin for today's. Ito ko muna ito ilagay.
Saluyot kami po lang, wag.
Yan. May alugbati tayo. Ayan. So,
Gatong ya?
it's good. So, wala akong talong guys. So, nakikita nyo naman, maliliit yung talong namin. And ngayon is, huhugasan natin.
Kumain sa atin naman.
So, ayan. Ay.
Bonita ka.
Yan. So, hinugasan ko na. So, sinabayan ko na paghugas. Is, hindi naman to masyadong madumi. Yan. So, tayo, yan. Ito yung mga, ano namin. So, para makita nyo buhay namin dito. Ayan. So, ayan. Ayan po. So, yan po, lagay ng aming mga plato. So, nasa likod, ayan. Sorry sa background. <laughs> Kaya, ganun ko na lang para wala masyadong background. Ugh. Yan, so, magugulay na tayo. Ayan. So, ayan. So, hanggang dito na lang po yung vlog ko. Bye-bye! Thank you for watching!